Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga sulit ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po kayo magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong, suporta at pagtulong po sa akin. At tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman, lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan, at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat ng mga ginagawang mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Gusto nyo bang proteksyonan ang mga organs o lamang loob ninyo at di basta-basta dapuan ng anumang klaseng karamdaman at ito'y palaging masigla, malakas sa araw-araw? At kung ganun, isulat na sa inyong libreta o notebook at gawin na po agad-agad. Ito rin po ay panggamot sa karamdaman na dumapo sa inyong mga organs o lamang loob. Ito pong pagkakaloob ko po sa inyong lahat ay subok na subok na po ito. Kaya ginagawa ko ito para makalaman po ninyo na hindi lang sakit sa spiritual kundi pati sa physical na karamdaman. At dito po lamang po ninyo malalaman sa Hiwaga ng Pangasinan. Gagawin ko po ang lahat, kaya ko pong itutulong sa inyo lahat ng mga lahat na, sa inyong lahat at i-share nyo po na rin po sa iba itong aking mga ibabahagi sa inyo. At napakabisa po at subok-subok na po ito. one hundred percent po itong poder sa ating mga organs, panggamot pa, pa. At higit sa lahat, hindi basta-basta po dadapo sa at kakapit ang sakit sa ating mga organs. Ito ay napakabisang poder sa ating mga lamang loob. Ang pamamaraan po ito ay gawin, gagawin po ito sa araw ng Martes at Biyernes po lamang. Kahit anong oras po, maganda po rin po ito pag may iniinom kang pong gamot Pwede rin po itong ihip sa gamot para lalong bumisa ang inyong ininom na gamot at doble-doble po ang bisa nito. Usalin po lamang sa isip at ihip po sa isang basong tubig at inumin po upang malakas ang ating baga ng sa ganun ay huwag magkasakit ng sakit sa asma. Ito yung napag, nakapapagpalusog pa ng baga ng isang tao. Uh, magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria, luwalhati, sumasampalataya. Isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa isang basong tubig at inumin o di pa, o ipainom sa may sakit. Narito po ang orasyon, tatlong beses po usalin. Domini pax mecum miserere cordiam tuam propter nomen tuum quiatum suavi sauk is miserere cordi cordiatum tuatim acno acna acna ubal jahaha. Domini pax mecum miserere cordiam tuam propter nomen tuum quiatum suavi sauk is miserere cordia, cordiatum tuatim acno acno acna acna ubal jahaha. Domini pax mecum miserere cordiam tuam propter nomen tuum quiatum suavi sauk is miserere cordiatum tuatim acno acna acna ubal jahaha. Tatlong beses po usalin po sa isip lamang po at ipo sa isang basong tubig at inumin o ipainom sa may sakit. Sana po naintindihan po niyo aking video at ipaliwanag po ay sana po kayo na po ang balang mag, uh, maggabay at mag-intindi po. Sana po pakiingatan po aking binabahagi sa uh, inyo. Uh, ito po yung napakalakas pong poder na para hindi po tayo dapuan ng mga sakit sa baga. Uh, bago po tapos po ang aking video, ay shoutout muna kay uh, Ninita Rotairo, Shirley Royola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Berlindo Paliso, Ryan Abisti, Junix Bin Nadine, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Orchili, Tini Tron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lucia Pel, Pait Tuwin, Ambrosio Magalpok, Lolita Say, Arting Camacho, Marcel Placido, Epima Felipe, Lil Mai, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Babes, Nogits, Gillian Jake Provider, Lucino Borja, Innerpic, Mucha Hunters, Nathan, Bert Commented, Mylene Lumampo, Ali Marcadias, Commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Alpolio Landicho, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Cutie, Takan, Inday Sali, Kukujin, At higit sa lahat sa mga baguhan po na, na ngayon lang po nakatuklas, shout out po sa inyo lahat. Sana po palagi po niyong isa po sa isipan pag gumagawa po kayo ng mga ganitong uh, orasyon, nagbabanggit po. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa binabahagi po yung pagpanood po ng aking mga video. Uh, subscribe po kayo, like and share, paki-pindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.